Bugbog sarado ang isang notorious na magnanakaw matapos kuyugin ng mga nabiktima niya sa Santa Cruz sa Maynila. Pero kahit nakunan sa C C T V, todo tanggi pa rin ang suspect sa mga paratang. Nasa frontline ang balitang yan si Faith Del Mundo.
Biyernes nang makuna ng lalaking ito na pumasok sa loob ng isang bahay sa Santa Cruz, Maynila. Aakalain mong siya ang nakatira rito kung umasta ang lalaki. Pero ang nasa video, magnanakaw pala. Mabilis niyang kinuha ang isang laptop na nasa lamesa at umalis na parang walang nangyari. Nagsumbong naman ang may-ari ng gadget sa barangay. At sa tulong ng C C T V, namukhaan ang salarin. Sa follow-up operation na aresto ang magnanakaw.
Marami ng reklamo yan, lalo na yung mga, yung mga salise, mga, mga bisikleta, kung ano yung mga nakukuha niyan. Kaya talagang inantabayanan na rin yan dito sa area namin.
Himas rehas na nga, sugatan at sumakit pa ang katawan ng suspect. Nang mabalitaan kasing naaresto ang notorious na magnanakaw, napasugod ang mga nabiktima niya. Di na nila nagawang magpigil at kinuyog ang lalaki.
Maaaring sa galit na lang ng mga nasa paligid na tao. Siyempre, marami nang nananakawan dito sa area namin. Hindi na natin mapipigil yun sa galit nila.
Pero kahit nakuhanan na ng C C T V, ayaw pa ring umamin ng suspect.
Sir, totoo po ba na kayo daw po yung nagnakaw ng laptop tsaka ng dalawang cellphone, sir?
Hindi naman po talaga ako, sir. Pinalo nga po nila ako.
Oo.
Tsaka po yan, binugbog po nila ako eh.
Ang tanging kasalanan lang daw niya, may kinalaman sa droga.
Gumagamit ka ng illegal na droga?
Bihira lang po, pag may pera po.
Sa huli, na-recover ang laptop at ang dalawang cellphone ng biktima. Mahaharap ang suspect sa kasong robbery. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News five.
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.